Mga talata sa Biblia tungkol sa maniwala kay Jesus. Juan Kabanata tatlo, talata labing-anim sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga taga-Roma Kabanata sampu, talata siyam. Kung ipahahayag mo ng iyong bibig, si Jesus ay Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Juan Kabanata labing-apat, talata anim Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino man ang makakapunta sa Ama maliban sa pamamagitan.
Juan Kabanata lima, talata dalawampu't apat. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sinumang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan, at hindi hahatulan, kundi lumipat na mula sa kamatayan patungo sa buhay. Ikalawang Korinto Kabanata lima, talata one. Sapagkat nalalaman natin na kung ang tolda na ating tinitirhan ay masira, mayroon tayong gusali mula sa Diyos, isang walang hanggang bahay sa langit, na hindi gawa ng mga kamay ng tao. Pahayag Kabanata tatlo, talata dalawampu. Narito ako. Nakatayo ako sa pintuan at kumakatok. Kung may makarinig ng aking tinig at magbubukas ng pinto, ako'y papasok at kakain kasama niya, at sila'y kasama ko.
Isaias Kabanata forty-five, talata dalawampu't dalawa Magsibalik kayo sa akin at kayo'y maligtas, kayong lahat na nasa dulo ng lupa, sapagkat ako ang Diyos, at wala nang iba pa. Santiago Kabanata isa, talata anim Ngunit kapag kayo'y humihingi, dapat kayong maniwala at huwag mag-alinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon ng dagat, na tinatangay at pinapalo ng hangin. Kolosas Kabanata tatlo, talata labimpito. At anuman ang inyong gawin, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyo ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus, na nagpapasalamat sa Diyos Ama sa pamamagitan niya.
Unang Timoteo Kabanata anim, Talata dalawa. Ipaglaban ninyo ang mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya. Manangan kayo sa buhay na walang hanggan, na siyang dahilan kung bakit kayo tinawag nang ipahayag ninyo ang inyong mabuting pagpapahayag sa harap ng maraming saksi.